Ito. Oh, sabi mo hindi ka nag... Bakit may alak dyan? Baka pag balik ko, magiinom ka na naman.
Hindi, hindi naman.
Siguraduhin mo lang ha, na hindi ka magiinom ha.
Para hindi tayo mahuli ni misis. Nilagyan natin ka-idol ng tali yan dyan sa taas. Bago nandito ka-idol ang yung ating iinumin mga ka-idol. Oh. Yan. Yan ang technique natin mga ka-idol. Kasi pag tayo nahuli ni Miss, siguradong madadali na naman tayo mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, binuksan kasi galing si Miss sa labas at papasok. Gaganyan niya mga ka-idol, no? Hindi niya mahalata na meron tayo mga ka-idol na ayan. Wala na, walang ebidensya mga ka-idol, kaya safe na safe tayo mga ka-idol. Ayan. Oh. Mga ka-idol. Ano, kamusta yung lakad mo?
Nandyan na ako sa baba.
Kala ko matagal kang dadating.
Bakit naman? Ano gagawin ko naman sa baba? Bakit may chichirya dyan? May baso pa dyan.
Tubig, tubig yan, tubig. Bago. Siyempre, habang nanonood, kumakain ka ng pan, chichirya. Habang nanonood ka lang.
Talaga lang ha? Nanood ka lang. Baka ikaw, nag-inom-inom ka.
Di ba wala ka nakita diyang alak? Nasaan dyan yung alak na nakita mo? Wala naman. Oh. Oh, nandyan.
May kunwari tubig ang laman.
Tubig lang yan.
Sinungaling.
Wala kang makikitang ebidensya.
Ang init-init, hindi ka napapawisan dito? Lumabas-labas ka kaya para mahanginan ka man lang.
Nanonood nga ako ng TV.
Eh, ba't nakakalang yung paa mo dyan? Ano mo kayo pinto? Hindi naman ganito yung dati ah. O ba't may tali pa to? Ba't nakatali to?
Hindi ko alam, ganyan lang talaga yan.
Init-init, lagi kayo nasa loob ng bahay.
Parang nabibigatan. Ito. Oh, sabi mo hindi ka nag... Bakit may alak dyan?
Saan?
Ano yan? Alak yan ah!
Di ko alam kung kanino yan.
Sinungaling talaga tong tao na to.